Sa gilid ng baryo ng San Isidro, may isang bahay na matagal nang walang nakatira. Nakatayo ito sa ilalim ng punong akasya. At ang mga bintana ay nakasara na parang mga matang nagmamasid. Araw-araw, sa tuwing daraan ang mga bata pauwi galing paaralan, pinipili nilang maglakad sa kabilang daan. Sabi nila, may batang umiiyak sa loob. Walang nakakakita. Ngunit lahat nakaririnig. Isang araw, isang bagong pamilya ang lumipat sa baryo. Kasama nila ang kanilang anak na si Marco. Isang masigla at mausisang batang 8 taong gulang. Habang naglalaro siya ng bola sa kalsada, tumilapon ito papasok sa bakuran ng lumang bahay. Tahimik. Walang hangin. Ngunit naririnig niya ang tok-tok-tok ng bola sa sahig sa loob. "Hello," mahinahon niyang tawag. Walang sumagot. Lumapit siya sa bintana at sumilip. At doon niya nakita isang batang babae na kasing edad niya. Nakaupo sa sahig. At may hawak na luma at kupas na manika. Ngumiti ito sa kanya. Isang mabagal malamig na ngiti. Kinagabihan, hindi mapakali si Marco. Habang nakahiga, naririnig niya ang mahinang kaluskos mula sa labas. Tok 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 tok. Tumingin siya sa bintana. Nandoon ulit ang batang babae. Nakatayo sa dilim. May hawak na bola. "Marco," mahinang tawag nito. "Halika, laro tayo." Ngunit nang sumilip si Marco sa labas, wala na ang bata. Ang bola ay nasa paanan ng kanyang kama. Kinabukasan, bumalik siya sa lumang bahay. Gusto niyang malaman kung sino ang batang iyon. Habang naglalakad siya sa loob, napansin niya ang mga lumang larawan sa dingding. Mga larawang itim at puti. Mga taong hindi nakilala ng kasalukuyan. Hanggang sa isang litrato ang nakatawag ng pansin niya. Isang batang babae na hawak ang parehong manika. May petsa sa ilalim, 1943. At sa gilid ng larawan, may nakasulat sa lapis: "Si Lira, ang batang hindi nakaligtas sa digmaan." Nang lingunin niya ang silid, nandoon na si Lira. Nakatayo, nakangiti. At sa kamay nito, ang bola ni Marco. Naglakad ito papalapit. Walang tunog ang mga yapak. At sa pagitan ng katahimikan, Naramdaman ni Marco ang malamig na hangin na dumampi sa kanyang pisngi. "Hindi ako nakalabas noon," mahinang sabi ng bata. "Ngayon may kasama na ako." Ngunit sa isang iglap, nagising si Marco sa kanyang kama. Basa ng pawis, hingal. At nasa tabi niya ang kanyang ina. "Anak, nananaginip ka," sabi nito. "Walang bahay doon. Matagal nang pinatag ang lumang bahay." Ngunit nang lingunin niya ang sahig, naroon pa rin ang bola. At sa ibabaw nito, may nakasulat na pangalan. Lira. Mula noon, hindi na muling nakita ni Marco ang batang babae. Ngunit gabi-gabi, kapag tumatama ang buwan sa bintana ng kanyang kwarto, minsan ay maririnig pa rin ang mahina at mahabang tawa ng isang bata. Hindi na niya tinatanggal ang bola sa ilalim ng kama. Sabi niya, baka gusto lang ni Lira ng kaibigan. At kung minsan, kapag tahimik ang gabi, tila may dalawa ng boses na naglalaro sa dilim. Aral. May mga kaluluwang nananatili hindi para manakot, kundi dahil naghihintay pa rin silang may makaalala.